Noong July 3, taong kasalukuyan, sa bayan ng Dharmasthala sa Karnataka, India, pumasok sa isang himpilan ng pulis ang isang 48 anyos na janitor. Bitbit ang isang mabigat na lihim na halos 2 dekada niyang itinago. Binunyag niya sa mga pulis na mula pa noong 1995 hanggang 2014, pinilit siyang magtapon ng mga bangkay, hindi lang iilan, kundi daan-daan. Ayon sa kanya, ibinaon niya ang mga ito sa ilalim ng lupa, sa paligid ng templo, at sa mga pampang ng ilog kung saan walang sino mang maghihinala. Sa simula, akala ng mga pulis nag-iimbento lang siya dahil hindi kapani-paniwala ang kanyang kwento. Pero may binanggit siyang nagpatahimik sa lahat. "Maituturo ko sa inyo ang bawat lupa kung saan nilibing ang mga bangkay." Ngunit hindi basta-bastang lugar ang Dharmasthala. Dinarayo ito ng mga politiko, artista at libo-libong deboto. Subalit ang kanyang isinalaysay ay malayo sa pananampalataya o debosyon. Sinabi niyang ang mismong pamunuan ng templo ang nag-utos sa kanya na ilibing ang mga bangkay. Karamihan ay mga babae. May ilan namang itinapon sa tabing ilog ng Netravati, walang saplot, may mga bakas na sinakal at malalalim na sugat sa kanilang leeg at ari. May isang alaala na patuloy na na naging bagabag sa kanya. Isang batang dalagita, payat, puno ng pasa ang katawan, nakauniporme ng pang-itaas, ngunit wala na ang pangsaplot sa ibaba. Wala ng buhay, ngunit mulat ang mga mata na tila nakatitig sa kawalan. Taong 2010, inutusan siyang ibaon ang katawan nito. At hindi lang ang bangkay ang dapat niyang ilibing, kasama ring ipinabaon sa kanya ang bag ng bata at mga libro'y naroon pa. May isa pa siyang hindi malimutan, isang dalagang ang mukha ay winasak ng asido. Ang katawan nito'y binalot ng dyaryo, binuhusan ng diesel upang sunugin. Ayon sa kanya, inutusan siya na hukayin ang magiging libingan nito. Sabi niya, ang amoy ng sinunog na laman ay hindi kailanman nawala sa kanyang alaala. Gabi-gabi niya itong napapanaginipan. Halos 2 dekada siyang namuhay na pasan ang mga alaala, hanggang sa hindi na niya kayang dalhin pa. Kaya nagpasya siyang ibunyag ang lahat ng katotohanan. Nang tanungin siya kung bakit hindi na lang siya tumanggi, simple ang naging tugon niya. Ang mga taong nasa likod nito ay tinakot siya na kapag siya'y sumuway ay papatayin siya. Dahil sa matinding takot, pinili niyang manahimik. Noong 2014, dumating ang trahedya mismo sa kanilang tahanan. Isang menor de edad, na kaanak umano ang napagbalingan ng isang taong konektado sa lalaking matagal nang nagpapagawa sa kanya ng ganoong mga bagay.
Doon siya tuluyang hindi nakatiis at pinili niyang tumakas. Sa sumunod na 10 taon, nagtago siya sa dilim. Kasama niyang pasan ang bigat ng konsensya saan man siya magpunta. Sabi niya, hindi siya nakakatulog ng hindi binabangungot. Mga mukha ng mga patay, amoy ng lupa, bigat ng bag ng isang batang minsan niyang inilibing. Ngunit dumating ang oras na hindi na niya kayang itago. Alam niyang kung basta-basta siyang pupunta sa himpilan ng pulis na walang dalang ebidensya, pagtatawanan lang siya o kaya'y palalayasin. Kaya bumalik siya sa mga lugar na inukit ng kanyang alaala. Mga hukay na siya mismo ang naghukay. Kinayod niya ang lupa gamit lamang ang kanyang mga kamay, desperadong makahanap ng ebidensya. Isa-isa niyang kinuhanan ng litrato bago pa may makapansin. Pagkatapos, ipinaimprinta niya ang mga larawan. Isinulat niya ang lahat ng naalala, ang kanyang salaysay, bawat detalye, bawat piraso ng katotohanan na matagal niyang itinago. Isinama niya ang kanyang Aadhaar card, pati ang luma niyang ID nung siya ay empleyado pa, anumang makakapagpatunay na totoo ang kanyang pagkatao. At sa sulat na iyon, may isang linyang tumatak. Kung mananatiling nakalibing ng ganito ang mga bangkay, kailanman ay hindi matatahimik ang kanilang mga kaluluwa. Iyon lamang ang hangarin niya, hindi paghihiganti, hindi pera. Ang tanging nais niya ay magkaroon ng kapayapaan ang mga kaluluwa, at marahil mabawasan kahit paano ang bigat na kanyang pinapasan ng halos 2 dekada. Ang problema, ang kanyang mga ibinunyag ay kinasasangkutan ng mga makapangyarihang tao, mga personalidad na konektado sa mga namumuno ng templo. Ang Dharmasthala na nasa Dakshina Kannada District ng Karnataka ay nangangahulugang tirahan ng katuwiran. Hindi ito basta templo lamang. Sa loob ng maraming henerasyon, mga tao mula sa iba't ibang panig ng India ang naglalakbay dito upang manalangin, humingi ng biyaya at humanap ng kapayapaan. Dito pumipila maging ang mga politiko at mga sikat na artista. Bagamat ang mga ritual ay isinasagawa ng mga paring Hindu, ang administrasyon ng templo ay hawak ng isang makapangyarihang angkan, ang mga Hegades. Sa kasalukuyan, pinamumunuan ito ni Rajya Sabha MP Veerendra Hegades na may napakalaking impluensya sa rehiyon. Para sa mga lokal, ang Dharmasthala ay simbolo ng kapayapaan, isang lugar kung saan iniiwan ang lahat ng problema sa mundong ibabaw at tanging sa Diyos nakatuon ang isipan.
Iyon ang imahe ng templo. Kaya nagimbal ang publiko nang sumabog ang alegasyong ito. Ang Dharmasthala na lugar na iniisip ng lahat bilang payapa, banal, at hindi maaaring madungisan ay biglang inilalarawan bilang isang libingan ng mga lihim. Isang lugar kung saan mga babae ang inabuso, pinaslang, at inilibing umano ng mga taong konektado mismo sa templo. Ang mismong whistleblower ay hindi agad nagbunyag ng mga pangalan. Hindi pa sa ngayon. Ngunit isang bagay ang kanyang nilinaw. May isang makapangyarihang tao sa likod ng lahat ng ito. Isang taong may kakayahang tapusin ang kanyang buhay anumang sandali. Ayon sa kanya, isisiwalat lamang niya ang mga pangalan kung mabibigyan siya ng proteksyon, ngunit ang proteksyong iyon ay hindi kailanman natupad. Sa halip, hindi siya pinakinggan ng mga opisyal. Hayagang itinanggi ng mga lokal na pinuno ang kanyang mga pahayag, giniit nilang walang katotohanan ang lahat ng alegasyon. Inakusahan pa siya na sadyang pinipilit niyang dungisan ang reputasyon ng isang banal na lugar. Isa sa kanila ay nagsabi pa, alam ng lahat ang kabutihang ginagawa sa Dharmasthala. Walang pumupunta rito ng walang debosyon. At kung mayroon mang ganyang alegasyon, agad iimbestigahan ng pamahalaan. Ngunit sa unang paghuhukay pa lamang, may natagpuang mga kalansay. Mula roon, sumiklab ang panawagan para sa isang independyenteng investigasyon. Mga residente, aktibista, at maging ilang politiko ay nagsimulang magtanong. Kung ganito kalaki ang impluwensya ng templo, may pagkakataon pa bang lumitaw ang katotohanan? At ang mas mahalagang tanong, ligtas pa ba ang taong naglakas loob na magsalita? July 3 ng taong kasalukuyan, bilang pag-iingat, lumapit muna ang whistleblower sa kanyang abogado. Kinabukasan, kumpirmado ng kanyang abogado ang isang bagay na maaaring magligtas sa kanya. Nagbigay siya ng isang selyadong sobre kay Supreme Court Advocate K.V. Dhananjay. Sa loob nito, nakasulat ang mga pangalan ng akusado. Iyon ang kanyang insurance policy. Kung may mangyari man sa kanya, sisiguruhin niyang lalabas pa rin ang katotohanan. Noong July 4 ng taong ito, opisyal nang nirehistro ang kaso. At makalipas ang isang linggo, pumasok sa korte ang whistleblower at nagbigay ng kanyang pahayag. Bitbit niya ang isang bungo ng tao at mga kalansay na siya mismo ang naghukay. Ngunit hindi siya dumating bilang isang karaniwang testigo. Dumating siya na may matinding bantay mula sa mga otoridad. Ang kanyang buong katawan ay natatakpan mula ulo hanggang paa. Tanging isang maliit na malinaw na guhit lamang sa bahagi ng mata ang iniwan para makita niya ang kanyang dinaraanan.
Nagsimulang pagdugtong-dugtungin sa investigasyon ang mga piraso ng katotohanan. Sapagkat ang totoo, hindi ito ang unang pagkakataon na nabahiran ng dilim ang imahe ng payapang templo. Noong 2012, gumimbal sa buong bansa ang panghahalay at pagpaslang sa isang 17 anyos na estudyante sa Dharmasthala, si Sowjanya. Mula pa noon, iginiit ng mga aktibista na may naganap na cover-up. At paglipas ng ilang taon, ang akusado ay napawalang sala. Hanggang ngayon, marami pa rin ang naniniwala na ang tunay na kwento ay inilibing kasama ng kanyang katawan. At noong 2003, isang dalaga na nagngangalang Ananya ang biglang nawala matapos sumama sa isang field trip. Ang kanyang ina, si Sujatha, na ngayoy 60 anyos, ay nagsabing ang testimonya ng whistleblower ay nagbigay sa kanya ng nakakasuklam na pagkabigla. Maaaring isa sa mga bangkay na hindi nakikilala ay ang kanyang anak. Ang tanging hiling ni Sujatha, maiuwing muli ang mga labi ng kanyang anak. Ngunit, ayon sa kanya, noong una siyang lumapit sa mga pulis, hindi man lang tinanggap ang kanyang reklamo. Sa halip, ngumiti lang ang mga ito at sinabi, "Baka tumakas lang ang anak mo at sumama sa kasintahan." Sa desperasyon, lumapit siya kina Hegade, ang iginagalang na pinuno ng relihiyon sa lugar. Ngunit imbes na maawa, sinabi ni Sujatha na pinagmumura lang siya at pinaalis ng mga ito. Maging si Sujatha ay nagpresenta na sumailalim siya sa polygraph test at hinamon pa sina Hegade na gawin din ito. Ayon sa kanya, hawak nila ang mahahalagang impormasyong maaaring magbukas sa katotohanan. At hindi siya nag-iisa. Sa mga sumunod na linggo, lalo pang dumami ang mga boses na nagsimulang magsalita. Isang social activist ang umamin na minsan niyang nasaksihan ang paglilibing sa isang babae, mga 15 taon na ang nakararaan. Nanahimik daw siya noon dahil sa takot, ngunit nanatili sa kanyang alaala ang nakakapangilabot na larawan ng isang bangkay na halos nabubulok na. Hindi niya masabi kung pinaslang ba ang dalaga malapit sa templo o sa ibang lugar, ngunit ang kanyang salaysay ay nagdagdag ng bigat at kredibilidad sa mga pahayag ng lumantad na whistleblower. At habang kumakalat ang mga rebelasyong ito online, bumuhos ang matinding pressure sa mga otoridad. Mga aktibista, abogado, at mga pamilya ang nagsimulang humiling, hindi sapat ang karaniwang proseso ng mga pulis. Kailangan ng mas mataas na antas ng investigasyon. Noong July 16, 2025, nagtipon ang ilang abogado at nakipag-meeting kay Chief Minister Siddaramaiah. Hiling nila, isang SIT inquiry o espesyal na investigasyon na babantayan ng isang retiradong judge.
Gusto nilang siguraduhin na transparent ang lahat, naka-video ang bawat hakbang ng proseso at higit sa lahat, mahuli ang lahat ng may sala, kahit gaano pa kalaki ang koneksyon o kapangyarihan nila. Sa ngayon, nagsisimula pa lang ang investigasyon, pero tinuro na ng whistleblower sa SIT ang 13 posibleng libingan. At sa ilan sa mga ito, may lumabas ng ebidensya, mga buto ng tao, piraso ng damit, at mga bakas ng mga buhay na nawala at tila sadyang kinalimutan. Para ituloy ang investigasyon, nagbukas ang SIT ng hotline at temporary office sa Mangaluru para hikayatin ang mga taong may impormasyon na magsalita. Pero ang tanong, ligtas ba talaga silang magsalita? Kaya lalo pang dumarami ang mabibigat na tanong, ano ba talaga ang nakabaon sa lupa ng Dharmasthala? Magkakaroon ba ng hustisya at kapayapaan ang mga biktima? O, tulad ng dati, mapipigil na naman ito ng mga ayaw mabunyag ang katotohanan? Dahil habang lumilipas ang oras, parang pati mismong kwento ay pilit na isinasantabi, tila ba unti-unting ibinabaon din sa lupa. Unti-unting naglaho sa internet ang mga video tungkol sa Dharmasthala Mass Burial. Noong July 18, 2025, iniutos ng isang korte sa Bengaluru ang pagtanggal ng mahigit 8,000 na link, kabilang ang mahigit 4,000 YouTube videos, libu-libong post sa Instagram, mga thread sa Reddit, at maging ilang artikulo ng balita. Sa isang iglap, halos naglaho ang kaso sa internet. Hindi rin ito ang unang beses na may sinubukang patahimikin. Noong February 2025, nag-upload ang YouTuber na si Samir ng isang 38-minute videos tungkol sa kaso ng panghahalay at pagpaslang kay Sowjanya noong 2012. Sa video, diretsahan niyang inakusahan ang pamilyang Hegade at mismong pinunong panrelihiyon na may kontrol sa mga ilegal na gawain sa bayan ng templo. Sumabog agad online ang video at umabot ng halos 10 million views sa loob lang ng ilang linggo. Ayon kay Samir, siya'y tinarget dahil sa kanyang pagiging Muslim at kinasuhan ng pagpapakalat ng fake news. Sa huli, pinatanggal ang kanyang video dahil hindi ito tugma sa opisyal na kwento ng mga nasa kapangyarihan. Samantala, tumanggi ang Supreme Court na patahimikin sa pagbabalita ang media hinggil sa kaso pero nanatiling kulang-kulang ang impormasyon kaya marami ang gumawa ng sariling teorya. Dahil sa mga pangamba at mga batas laban sa fake news, mas pinili ng iba na manahimik. Giniit ng mga lokal na opisyal na ang mga buto na natagpuan ay normal na libingan lang ng mga residente na nakatira sa village. Kalaunan, natukoy ang whistleblower bilang si CN Chinaya, dating sanitation worker.
Ayon sa SIT, umamin daw ito na peke ang mga ebidensyang ipinakita at kathang-isip lang ang mass graves, ginawa raw niya ito para sa pera. Sa 2 linggong paghuhukay, iilang piraso ng buto lang ang nakuha, lahat ay kalansay ng lalaki, salungat sa sinabi niyang mga babae at bata ang nakalibing. Noong August 23, 2025, kinasuhan siya ng perjury dahil sa paggawa ng pekeng ebidensya. Lumabas din ang twist tungkol kay Sujata na nagsabing nawawala ang kanyang anak matapos dumalo ng school field trip. Napatunayang wala pala siyang anak at inamin niyang nagsinungaling siya. Lumitaw sa investigasyon na ang nawawalang si Ananya ay anak pala ng kanyang kaibigan. Para sa mga otoridad, dagdag patunay ito na peke talaga ang kumakalat na kwento. Naging mainit din ang usaping politika, iginiit ng BJP na tinangkang siraan ang isang Hindu temple at hiniling na dalhin ang kaso sa National Investigation Agency habang ipinagtanggol ng pamahalaang panlalawigan ang mga opisyal ng templo at SIT. Ngunit ang malaking tanong, nag-imbento lang ba talaga ang lumantad na whistleblower para kumita at mapansin, o pinatahimik siya ng mga makapangyarihang tao? Hangga't wala pa ang resulta ng forensic tests, mananatiling misteryo ang kwento, hindi natin alam kung alin ang pagbubunyag at alin ang pagtatakip. At paano kung konektado ang lahat, ang panghahalay at pagpaslang kay Sowjanya, ang mga nawawalang dalaga at itong investigasyon ngayon? Baka parte lang sila ng mas malaki at mas madilim na kwento na unti-unti pa lang lumilitaw.